Naunang nagpaputok ang dalawang security aide ng mga ex-army sa compound ng negosyanteng si Ramon Floresta sa Barangay Bulacanon, Makilala, Cotabato, kaya gumanti lang ang raiding team na PNP. Ito ang nilinaw ni Cotabato Police Provincial Office spokesperson Lieutenant James Warren Kaang sa panayam ng Radyo Bida. Taliwas ito sa pahayag ng target ng operasyon na si Floresta, kung saan sinabi nitong kalmado naman siyang nakipag-usap sa PNP at nag-alok pa ng kape habang nagsasagawa ng search operation sa mga silid kung saan nakuna ng armas at granada. Nagulat na lamang siya nang makarating sa tanggapan ng motor pool kung saan natutulog ang dalawa niyang aide at natagpuang wala ng buhay matapos tamaan ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan at ulo. Sinagot naman ni Lieutenant Kaang ang hamon ni Floresta na suriin ang fingerprint ng mga armas at pampasabog na lahat naman ng mga ebidensya ay subject for verification sa crime laboratory.
Siya tanan nga na-recovered nga evidences is subject for verification na siya kung lisensyado ba kini sa CSU. No, og if ever na lisensyado siya tanan, mamahimong dili may file sa iyaha ang pagkupot nining mga armas, apan kung kini siya dili lisensyado, mahimo ging violation niya.
Si Floresta ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunitions. Maliban sa nasawing mga ex-army ay sugatan din ng pulis dahil sa insidente. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.